Swerte ng kumpare ko, oh.
Mandang.
Freshness. Wow. Lupit ng kumpare ko.
Lasang ano?
Anong lasa?
Lasang minggo.
<laughs> Malupit talaga yung kumpare ko.
Hmm.
Minggo na, lasang minggo pa. Hindi naman pwede lasang apple.
Hmm.
Takaw talaga ng kumpare ko ng mangga. Hmm. Wow. Wow. Hmm.
Sabi ng ni ganito. Kumain ka na kumain ng mangga para maabutan mo ako.
Yan guys. Okay guys. Sobrang takaw ng kumpare ko guys. Di siya mapakali. Kung saan saan siya naghanap ng mga mahagilap na mga hinog na mangga.
Nagutom ko eh.
Yan, nagugutom yung kumpare ko guys.
Walang merenda.
Baka naman, mag, sino bang mga sponsor dyan? Kawawa yung kumpare ko.
Lalo nung ano, medyo.
Ha? Yun. O, di ba guys? Yun, may mga ano. Malapit na pala uwian guys. Oras na, three thirty na. Alas singko kami. Walang overtime, kawawa na naman.
Pamilya na ng mga matitigas ang ulo.
Yan guys, may paparating na bisita guys.
Yan.
Ispatan natin. Yan.
Yan.
Dito yung mga pusang ligaw. Ayan. Huli ka balbon. Yan si Mingming. Meow meow. Ayan guys. Yan si Meow Meow. Pati si Meow Meow nagugutom tulad ng kumpare kong si Paring G. Yan guys, saan kasi pupunta? Ayan. Ayan guys. Uy. Ayan, delikado. Delikado ako dito guys. Okay guys, bye-bye muna. Paalam muna. Ayan na si Meow Meow. Mukhang walang siyang mapupuntahan. Bye-bye.